Alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bilang pagpapatuloy po natin, mga kapatid ko sa pananampalataya, uh, ating pinapaksa hinggil sa isang pag-uutos o obligadong sitwasyon para sa mga kamusliman, mga pababae man, mapalalaki, ang pagtuturo ng mabuti at pagbabawal ng masama. Ang sino mang gumagawa nito ay napaksa natin nung nakaraan na ang iyong, katu- ang iyong pagtuturo ng mabuti, ang sino mang sumunod sa iyo ay magkakaroon kakatumbas ng reward na anumang natanggap ng taong sumunod sa iyo mula sa kabutihan. Nag-udyok ka ng kabutihan, ginawa niya ito, magkakaroon ka dito. Kung hindi niya ginawa ito, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magkakaloob sa iyo ng malaking reward na kanyang ipinangako. So ganun din, kung tayo ay gugugol sa ating mga kayamanan, sa ating mga kagamitan para sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, magkakaroon din tayo ng reward sa mga ito. At dito tayo naputol noon ang sino mang mga tumutulong ng Muslim mula sa kanilang kayamanan o ano pamang kagamitan para sa isa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung anuman ang nakakamit ng isang tao ay magkakaroon ka ng reward ayon sa reward na nakamit niya. Noong nakaraan ay napaksa natin ang pagbibigay mo ng pagkain sa isang naghahanap ng kaalaman at itinuturo niya ito. Ikaw ang patuloy na tumutustos sa ikabubuhay ng kanyang pamilya habang nag-aaral ang taong ito at nagtuturo ang taong ito. Ikaw ay magkakaroon ng katumbas na gantimpala ng taong nagtuturo at naghahanap ng kaalaman na yan habang patuloy mong itong layuning makamit habang pinapakain mo ang kanyang mga pamilya. Mayroon pang isang dalil diyan mula kay An Abi Mas'ud Ibn Uqbah Al-Ansari Al-Badri, kala sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla min khairi falahu mithlu ajri fa'ili, rawahu Muslim. Ang sino man magbigay patnubay sa isang mabuting gawa ay magkakaroon siya ng gantimpala katumbas nito na kanyang ginawang mabuti. Ang hadith na ito ay bumagsak kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang isang tao ay lumapit sa kanya na humihingi ng masasakyan. Ngunit Nakakalungkot isipin ay wala nang maibibigay ang sugo ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya ang sabi niya sa tao, ipagpaumanhin ako ay wala nang sasakyang maibibigay para sa iyo. So ang sabi ng isang kasama ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, ako ang tutulong. Ako ang magbibigay sasakyan sa kanya. So dito sinabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, Man dalla min khairi falahu mislu ajri fa'ili. Ang sino mang tumulong sa isang mabuting gawa o mamatnubay sa isang mabuting gawa, ang kanyang gantimpala makakamit ay katumbas ng gantimpala na kanyang tinulungan kung ano ang kanyang ginawa. Ibig sabihin halimbawa, kung humingi siya ng isang sasakyan, na gagamitin mo sa landas ng Allah, ikaw ay magdawa. So sa iyong pagdadawa, dahil ibinigay mo ang sasakyan, o like for example, ipinahiram mo ito para lang makarating siya sa kanyang paroroonan upang makapagdawa. Ang reward mo ay reward, ang reward niyang nakamit sa kanyang pagdadawa, paglalakbay ay reward mo rin. Kung siya ay dahiya o sa radyo siya nagsasalita, ang kanyang reward mapapala dahil ikaw ang sasakyan sa iyo, ang reward mo at reward niya ay magkatumbas lamang. So napakaganda. Sa ating mga kamusliman, lalo tayo biniyayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na napakadali na gumawa ng mabuti. Ipahiram ang mga gamit, gugulin ang kayamanan sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang nakakamit na reward ng mga taong ito. Kung ilan ang iyong ginagawa ng ganito, ang lahat ng ito ay makakamit mo. Kung anong gantimpalang nakamit nila, ay mapapasa iyo rin. So napakagaling. So kung alam lang na ito ng lahat ng kamusliman, ay tiyak ang magpapaligsahan sila sa pagtulong, lalo na sa mga nangangaral at naghahanap at nagtuturo ng kaalaman. Sa mga imam natin, sa mga nagpapalaganap nating mga daiya, tiyak ang magpapaligsahan sila, nagugulin ang kanilang kayamanan, makamit lang ang reward ng mga daiyang ito para sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kung ikaw ay nagbawal ng masama at pinigilan niya ito, kung anong reward na nakamit niya, dahil siya'y binabawalan mo sa masama, ay reward na makakamit mo rin ito. So, hindi lang sa pagtuturo ng mabuti ka magkakaroon, kundi sa pagbabawal din ng masama, sapagkat ang pagbabawal ng masama, ito ay gawain din na kabutihan. Tulad ng halimbawa, kung ang isang Muslim ay tinu- binawalan mo manigarilyo, sasabihin nila, wala namang sigarilyo sa banal na Quran at Sunnah. Dahil may hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano lang ang ibinawal ng Allah sa Quran, ay yan, yun ang bawal. Kung ano ang ginawa niyang halal, yun ang halal. Kung hindi nabanggit, ito ay pinapahintulot. Ang sigarilyo ay hindi nabanggit sa Quran at Sunnah ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ngunit tandaan natin mga kapatid, mayroon tayong kiyas sa Islam. Ang sigarilyo, ang kanyang kiyas ay kamar. So ang kamar, lahat ng kamar ay haram. So ang sigarilyo ay kabilang sa kamar, kabilang din sa nakamamatay, at kabilang sa mga naglulustay ng salapi.
Ang mga ito ay kiyas sa sigarilyo kung bakit gayon ay haram ito. Hindi kailangang hanapin ang sigarilyo sa Quran at Sunnah, kundi ang kiyas ang siyang magiging kanyang kapantay upang makita natin kung ito nga ay bawal o hindi. Kung naninigarilyo ang isang tao, Muslim, ipinaliwanag mo ang ganito, nakumbinsi mo siya dahil sa karunungang hinahanap mo, ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang karunungan sa iyo dahil sa matyaga mong paghahanap ng kaalaman na iya ang nagpapakain sa pamilya ng taong ito, nagkakaroon ng reward sa taong ito na nagtuturo, pati sa pagbabawal ng mabuti, magkakaroon ng taong iyan nagpapakain sa kanyang pamilya. At tao namang ito na binawalan mula sa masama, at ito ay nakumbinsi mo na tama ang iyong itinuro dahilan sa matyagang paghahanap ng kaalaman, kapag sumunod ang taong ito na iniwasan niya ang sigarilyo para sa Allah, anumang reward niya sa Allah na makakamit niya sa Allah habang iniwasan niya ang bisyong ito, magkakaroon ka rin ng gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katumbas ng gantimpala ng taong iyan na binawalan mong gumawa ng masama. So lahat ng pagbabawal ng masama, ang Muslim kapag sumunod ang taong ito na binawalan mong masama, tinigilan niyang masama, tayo ay magkakaroon ng reward. Anumang reward ang nakamit ng taong yaan, ganun din ang matatanggap natin. So ngayon nalalaman natin na ang kahalagaan ng pag-uutos ng mabuti, pagbabawal sa masama. Hindi lamang ito isang obligasyon at gusto ng Allah at hindi lang tayo ang pinakamagaling na tao. Tambak na kayamanang gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating makakamit. At ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagtuturo at magbabawal ng masama ay nangako siya, bibigyan tayo ng malaking gantimpala. At alam natin ang pinakamalaking gantimpala ay ang paraiso. So ngayon alam na natin ang pagtuturo ng mabuti, pagbabawal ng masama ay nagkakaroon tayo ng reward at download ito, dumarami sumusunod sa atin, marami ang pinabawal natin upang mapabuti, lahat sila na sumunod dito ay mayroon tayo. So papaano yaong nagturo naman ng masama? Hindi ibig sabihin na kung ang isang Muslim ay magturo ng masama, hindi siya rin magkakaroon ng download. Magkakaroon po tayo mga brother and sister. Kapag tayo ay nagturo ng masama, inudyok ang masama, katiyakan kung ano ang, katum- ang reward ng taong ito na tinuruan natin o naudyukan sa masama, anumang kasalanan ang kanyang gantimpala na kamit sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magkakaroon din tayo ng ganun. Katumbas ng kalaki ng kasalanan na kamit niyang gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala namang mababawas sa kanyang kasalanan. Ang dalil, An Abi Hurairah radhiyallahu an qala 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man da'a, man da'a min al-dalalatin kana alayha min al-ismi mislu asami ma tabi'ahu la yanqusu dhalika min asamihim shay'a. Ang sino man, sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, ang mag-akay, magturo, mamatnubay mula sa isang masamang gawain, siya ay magkakaroon ng kasalanan gantimpala, katumbas ng kasalanan gantimpala na sumunod sa kanya na hindi naman makakabawas sa kasalanan ng sumunod sa kanya. So anuman ang makamit ng tinuruan natin sa masama, at ito ay kanyang sinunod tayo, mga maling aral na walang kulang sa kaalaman, kulang sa karunungan, ipinipilit natin na ito ay tama, isinusunod tayo ng taong ito. So ang pagsunod niya sa atin, siya ay nagkakaroon ng kasalanan, at ang kasalanan kanyang nakakamit sa pagsunod niya sa atin ay nakakamit din natin ito. Nakakamit din natin anumang gantimpalang kasalanan niya dahil sa pagsunod sa atin, ginawa niya ang tinuro natin. Sa pagginawa niya ang itinuro natin ito, anumang kasalanan napala, napala o nakamit niya sa Allah, katiyakan mayroon din tayong kapantay nito. So ang pagtuturo ng masama, kapag ito ay itinuro natin at ito'y sinagawa nila, katotohanan, mayroon na tayong kabahagi sa kanyang mga nagagawa na kasalanan, anumang gantimpalang napala niya, ganun din ang gantimpalang mapapala natin. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, lalo na sa mga naghahanap ng karunungan, pakatiyakan natin ang ating pinag-aaralan ay tama. Huwag nating ituro ang isang bagay na hindi tayo tiyak kung ito ay tama, sapagkat mismo ang banal na Quran, sinasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa chapter five, Surah Al-Maidah, forty-five, forty-four, verse forty-four, forty-five at forty-seven, tatlo sila sa mga nagtuturo ng kaalaman na kung saan mali ang naituturo nila, hindi sila humahatol sa Quran. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَمَنْ لَمْ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. forty-four verse yan, sa Surah Maidah, chapter five, verse forty-four. Sa chapter, sa verse forty-five, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. forty-seven, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. So ang sino mang gumagawa ng pagtuturo sa isang Muslim na kung saan itinuturo niya sa pilitan, Pagyayabang, pagpapakitang tao, paghanga, o dahil sa inggit, ikaw ay nakakagawa ng minor kufar, minor zalimon, at minor fasikon. Ngunit kung ang sinasabi mo ay tinuturo mo, sadyang haram sa Islam, ipinipilit mo na ang haram na yan ay halal, at ang halal sa Islam ay haram, ipinipilit mo sa bibig, sa gawa at puso mo, ikaw ay major kufar, major zalimon, major fasikon. Lumabas ka na sa Islam. Kaya kaingat lang tayo sa pagtuturo. At ang lahat ng susunod sa atin, pagyayabang, pagpapahanga na walang katiyakang tama ang itinuturo natin, ang lahat ng susunod na ito ay magkakaroon tayo ng bahagi, anumang kasalanan ng gantimpala na kamit nila ay makakamit din natin ito. Pati ang pag-udyok sa masama, maraming proof na ang sino mang nakikipag-ugnayan sa gawaing masama ay magkakaroon ka rin ng kabahagi ng kasalanan dito. Kung ikaw ay nagtanim ng alak, bumili ng alak, uminom ng alak, nagbigay pambili ng alak, ang lahat ng ito ay pare-pareho lang ang kasalanan kanilang mga mapapala. Mag-udyok ka ng masama, ang galit ng Allah ang iyong mapapala. Mag-udyok ka ng masama, ang inudyok mo masama kapag ginawa ng taong yaan, anumang kasalanan nagawa niya, anumang gantimpala na nakamit niya sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa kasalanan niya, parehas lang kayo. Kung ikaw ay nanira ng puri, at ang taong ito ay naniwala sa iyo, at sinirahan niya ng puri ang iyong sinisiraan, at ito ay kumalat, lahat ng taong napaniwala mo na siniraan mong taong ito ng walang benepisyo sa Islam, anumang kasalanan ang gantimpalang nakamit nila sa Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay download. Ang lahat ng ito ay magkakaroon ka sa pananampalataya mo. Ikaw ay magbibitbit sa kanilang mga kasalanan, lahat ng tinuruan at nakarating sa mga iba, ang itinuro mong ito ay pananagutan mong lahat sa kabulang, kabilang buhay ito. Kaya paalala lang mga kapatid ko sa pananampalataya, kaingat lang tayo sa ating pagtuturo, sapagkat sa ating pagtuturo ay maaari nating makamit ang malaking pagkabigo sa ating buhay. So, sa araw ng paghuhukom, kung anuman ang mga kasalanan nagawa natin ay papasanin natin. Papasanin din natin ang mga inilihis natin. Ang proof sa chapter sixteen, verse twenty-five, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min anzaril ladina yudillunahum bighairi ilm ala sama'a yazirun. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, upang sa gayon ay kanilang dalhin ng ganap ang kanilang mga kasalanan o pasanin sa araw ng muling pagkabuhay. At gayon din naman papasanin nila ang kasalanan ng iba na kanilang iniligaw. Gayon sila ay salat sa karunungan, katiyakang kasamaan ng kanilang tatamasahin. So malinaw, Papasanin din natin ang kasalanang nakamit ng mga nagsisunod sa atin. So napakalinaw mula sa hadith, mula sa Quran, anumang naituro nating masama, ang kasalanan katumbas na nakamit ng mga sumunod lahat ng ito na gumawa, lahat ng susunod ay magkakaroon tayo ng bahagi. Kaya pakaingat lamang din tayo sa mga tagasunod. Pakaingat lang tayo, kaya't huwag tayo sunod palagi ng sunod. Pag-aralan din natin ang ating relihiyon na hindi pala natin alam ang ating mga sinusunod ay mga gawaing paglabag sa Islam na kung saan nakakamit natin ang gantimpalang masama. Sapagkat tunay nakasalay, nakasalalay din sa ating sarili ang ating kaligtasan sa ating pagsunod. So pakatiyakan natin at ang ating susundin ay mabuti at huwag ang masama. Sapagkat ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran chapter seventeen verse fifteen, Man ihtada fa innama yahtadi bimithli. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man dalla fa innama yudillu alaiha. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang sino mang tumahak sa katwiran, kung gayon siya ay gumawa ng tumpak na kapakinabangan sa kanyang sarili. So kung tumahak ka, tinahak mo ang matuwid na pagtuturo o landas, tinuruan ka sa mabuti, tinahak mo ito, ito ay para sa iyong kapakinabangan. Ngunit ang sino mang tumahak sa ligaw na landas, kung gayon, siya ay naligaw ng sarili niyang kapahamakan. Ngunit kung ikaw ay sumunod sa masama, tinahak mo ang maruming landas, para katotohanan ito ay para sa iyong ikawawasak sa iyong buhay. So sa pananampalatayang Islam, mga kapatid ko sa pananampalataya, napakahalaga sa atin ang ituro ang mabuti, ibawal ang masama. Anumang itinuro at ibinawal natin lahat ng nagsusunod ay mayroon tayong reward sa kanila. At sa Islamika na tagubilin ang huwag kang magturo ng masama, mag-udyok ng masama, gumugol sa masama, sapagkat lahat ng mga ito na sumunod sa atin, anumang kasalanan gantimpala ang kanilang nakamit, ay magkakaroon tayo. So napakaganda ng ating aral na ito, mga kapatid ko sa pananampalataya. Ito ang mag-uudyok sana sa atin insya Allah, na sa ganito ay upang hindi tayo mapahamak sa ating sarili ay iwasan nating magturo ng mali at mag-udyok at gumugol sa mali. Ang pagsumikapan natin sa ganito ay ang gumugol sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, magturo ng mabuti, magbawal ng masama, at mag-udyok sa isang kabutihang gawain. At ang lahat ng makakamit na gantimpala ng mga susunod sa mga ito ay magkakaroon tayo insya Allah. Kung hindi naman sila susunod, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nangako na bibigyan tayo ng malaking gantimpala sa bagay na ginagawa natin ito, na pagtuturo ng mabuti, pagbawal ng masama, pag-udyok sa kabutihan, paggugol sa kabutihan. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay naghanda sa atin ng isang malaking gantimpala. Ang gantimpalang malaki ay ang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na magiging tahanan ng lahat ng tunay na magkakamit ng tunay na tagumpay. So ito ang huling chapter natin sa Pinaksa natin pagtuturo ng mabuti at pagbabawal ng masama at iwasan natin ang magturo ng masama. Sana ay nagkaroon tayo ng kahit nakakaunting kapakinabangan sa mensaheng ito at naway magudyok ito inshallah sa atin na mapalakas natin ang pagtuturo ng mabuti, pagbawal ng masama, pagudyok sa kabutihan, paggugol sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pag-iwas sa pagtuturo ng masama at pagudyok at paggugol sa masama. Naway pakinabangan po natin ito inshallah at maging guide natin ito sa ating buhay hanggang sa tayo ay lumisan na sa mundong ito. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.